For today's video guys, ituturo ko guys kung paano gumawa ng sabiki. Kasi marami nagtatanong kung paano gumawa. Ganito guys, yung tinatawag sa amin na undak. Itim lang yan at sky blue at kulay green ang kailangan. Yan lang ang kailangan guys. Simple yan, sky blue, green, at saka itim. At kailangan ng ganito guys na tawag sa amin na silver, kulay sky blue. At saka itong isa, puti at itim na silver. At saka tubig. At kailangan din natin ng gunting. Kita ko sa inyo guys kung paano gumawa ng sabiki. Kasi maraming nagtatanong kung paano gumawa. Marami nanghingi ng tutorial guys kung paano gumawa ng aking ginagamit na undak. Ito yung pinaka-epektibo na pain guys sa akin lang. Pwede ito guys pang derby. Pwede isali sa contest guys. Ganito mga klase ng pain. Subok ko na to guys. Guys, maraming maraming sky blue. Tapos kunting green lang. Kunting green ang ilagay. Hindi masyadong damihan ng green kasi hindi masyadong kainin ng isda. Kung sakto-sakto lang ang kulay guys. Yan guys, konti lang ang green tapos maraming sky blue. Haluin. Ganyan lang guys. Oh. Haluin lang na maayos guys. Kailangan talaga guys na sakto ang timpla ng kulay. Kasi parang ulam din yan guys. Kapag hindi sakto ang timpla, walang ganang kumain.
Suklayin nyo lang guys ng ganito guys. Haluin nyo ng maayos para maganda tingnan. Yan na ang kalalabasan niyang kulay guys. Kita nyo guys. Ganyan na pong kulay niya. Yan lang guys. Tapos lagyan ng silver. Sampung piraso ilagay guys na silver. Tapos putulin yung dulo kasi mataas yung silver guys. Tapos haluin naman guys. Ganyan ang gawin nyo guys. Haluin ang haluin lang guys ng maayos para maganda tingnan, madaling kainin ng isda. Ganito guys, hindi masyadong payat yung pain, hindi masyadong mataba. Kailangan sakto-sakto lang yung laki guys.
Tapos ayusin natin yung buntot niya guys, para maganda tingnan. Ganyan lang guys, oh. Hindi basta-basta gumawa ng sabiki guys, kailangan galingan mo talaga para kainin ng isda guys. Tapos putulin. Ay, isawsaw sa tubig guys. Yan. Isawsaw sa tubig. Tapos ganyanin. Ganyan ang haba niya guys, oh. Pain ko. Ganyan lang guys. Tingnan nyo guys. Uh, yan ang haba ang pain ko guys. Putulin yun guys. Tapos ganyanin naman guys, ah. So, ayusin nyo yung buntot guys, na hindi magkapantay. Ganyan lang guys. Tingnan nyo lang na mabuti guys para malaman ninyo kung paano ko ginawa. Sinawa ko sa dami ng aking mga followers at saka mga viewers. Maraming nagtatanong, kaya gumawa na ako ng tutorial. Ganyan lang guys. Mga maganda na tingnan guys, oh. Yan lang. Mayroong medyo mataas yung kuan. Ganyan yan lang guys. Hmm. Basta yung buntot lang hindi magkapantay. Kasi pangit tingnan. Kailangan matulis yung buntot guys. Mm. Hirap gumawa ng ganito guys kung hindi ka marunong. Wala talaga. Hindi kainin yung pain mo. Oh, ganyan lang guys. Ayusin nyo lang yung buntot guys. Matulis kunti.
Ganyan lang guys. Sausaw sa tubig guys. Putulin guys. Tapos kulay itim na naman. Ganito lang paggawa guys. Tingnan nyo lang na mabuti guys para magaya niyo. Matagal na talaga yung mga viewers ko naghintay kung kailan ako gumawa ng tutorial ng sabiki. Kung paano ginawa. Tingnan nyo lang ng mabuti guys para magaya niyo. Marami ang itim guys. Tapos ang ihalo nito sky blue, konti lang. Yung mahaba lang gamitin natin guys. Ito mahaba. Itong dito, ganun. Tapon na yan. Ito talaga yung the best ko ng mga pain guys. Tatlong klase lang guys. Green, sky blue at saka itim. Subok ko na to guys. Hindi kayo magsisisi guys kung ganito ang iyong pain. Ito yung pinaka-the best sa akin na pain guys.
Minsan yung mga kasama ko doon sa laot guys, nagtitinginan na sila sa akin. Kasi yung undak nila o sabiki hindi masyadong kainin. Yung iba nakapaturo pa sa akin kung ano yung kulay na pinain ko guys. Ito lang guys, the best. Tingnan nyo lang guys kung sakto na, kung kulang pa, dagdagan. Tapos lagyan ng sky blue guys, kunti lang. Hindi masyadong damihan. Yan guys, tingnan nyo lang mabuti guys para magaya nyo. Yan guys. Marami ang itim. Marami ang itim, tapos kunti lang ang sky blue. Tapos haluin yan guys. Ganyan lang paghalo guys. Oh.
Yan na ang kalalabasan ng kulay ng sky blue at saka itim guys. Tapos lagyan ng silver. Sampung piraso din na silver ang ilagay. Tapos putulin. Putulin ang dulo guys kasi mataas ang silver. Tapos haluin naman guys kung may silver na. Hmm, ganyan na ang kalalabasan niya guys. Yan. Tapos yung dulo ayusin nyo lang guys na hindi magkapantay, yung maganda tingnan. Medyo matulis kunti. Yan. Tapos isawsaw sa tubig guys. Putulin. Ganun pa rin guys yung haba niya. Hmm. Tingnan nyo guys. Yan guys ang haba ng pain ko guys. Oh. Yan lang. Tapos kailangan ng hook guys. Ganito kalaki guys. five five six three. Hindi masyado makita.
Yan guys, oh, five six three yan guys. five six three na hook. Ganito siya kalaki guys. Yan. Maliit lang. Tapos kailangan ng tansi number fifteen. Yan guys, nylon number fifteen. Tapos ganito yung pagtali guys, oh. Tingnan nyo ng maayos guys para magaya ninyo. Tapos dito guys, hilain nyo. Maganda kagatin ang dulo. Yan. Higpitan ng maayos guys, oh, kinagat ko yung dulo. Tapos dito hilain nyo. Ganyan guys. Ah, putol pa. Nasobrahan sa lakas. <laughs> Palpak man. Sobrahan ng higpit. Ganyan lang guys. Tingnan nyo lang ng maayos guys para magaya nyo ang aking ginawa. Dito. Kagatin nyo lang itong dulo guys. Tapos dito hilain. Tapos higpitan. Kasi hindi, kapag hindi masyadong mahigpit, ito tanggal to, itong centennial. Ganyan lang guys. Tapos putulin. Lagyan dito ng yung tinatawag sa amin na buko. Yan guys, oh. Buko. Tapos higpitan. Putulin. Ah, ganyan ang kalabasan niya guys. Ganyan ang kalabasan niya. Tingnan nyo lang guys hanggang matapos.
Ayan kayo. Tapos na guys. Ano guys, lagyan natin dito.
Ay, alangan. Alangan ko. Na, ako'y nagtapos si Bilbinga, siya mo'y nag...
Ito yung lagayan ng pabigat.
Kuan.
Yan.
Ano? Sasa. Pagkaon diya dong, ay na pa nang kita ko, kay kabalo na ka sa kuha.
Na, one, kilatan na na, kilatan na.
Na,
Ito, ito yung lagayan ng pabigat guys. Ito yung pabigat ito guys.
Ah, ay pag-ugong naglaway, you know.
Ganyan lang guys ah.
nag-ibig sa gawa, sure ba?
Ah, ah, di no. Ikaw ko pa nagsabi, kaon dito lang. Ay, di no.
Iya po, kaon.
Yan guys.
Ay, oy, oy, oy.
Buti lang to guys. Tapos nilagyan ko ng buhangin.
Oh, ano, kiblatan ra, kiblatan.
Ang buhangin nyo nilagay dito guys, yung itim para mabigat.
Ako na, ako.
Kasi yung puti ng buhangin magaan lang.
<laughs> Oh, mambit na gaon niya. Ikaw ang pagkaon.
Nampit ka. Ano? Ano? Eh, namampit mo kami.
Tanggalin muna natin.
Hospital ko, bebe.
Yung distansya guys,
Pero,
Oh, mo ko nang siya.
ganun.
Oh, nampit man ka.
Galing sa pabigat. Yan.
kuhaan.
Ang dili ka makaon. Man?
Na, baho daw na.
Tayo.
Tapos lagyan ng hook ganyan guys ah.
Ano sila?
Oh, luwa-luwa na doon.
Pero,
Hmm.
Tapos ganyan guys.
Ah, mo ko pa. Ah.
Hilain.
Ang sarap talaga nito. Hindi ko, hindi ko, hindi ko ma-expect ang sobrang sarap.
Tapos ganyan.
Hmm. Aga pa tayo.
Hmm. Yan guys.
Pekado ba?
Tapos yung distansya, isang dipa.
Hindi ko pa. Siguro ko, oh.
Ah. Yung guys, isang dipa. Pwede din guys metros. Ganyan. Pero sa akin ngayon, isang dipa kasi malaki yung mga kumakain.
Ulit ko. Ay, butang bata na.
Pero kapag maliit lang yung sa kumakain, isang metros okay na yan.
Tawag, dagana, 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 dagana.
O kalahati, kalahating dipa.
Dagana, dagana, para ba katong dino. Dagana, dagana, dagana.
Sa akin, isang dipa.
Dagana. Dagana ang sudan, dagana.
Ganyan lang guys.
Ay, mura matag bata na mukha dagana.
Tingnan nyo lang na mabuti para magaya niyo.
Yung kang
Ah, bagay.
Yan lang guys. Thank you for watching.
Bagay.